Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. At tayo po ngayon ay pupunta kay Gang Heidi Sacro. At uh, meron lang po tayong ihatid na mga konting bagay sa kanya. Dahil wala po siyang time, kaya tayo na po yung umako na ako na lang ang pupunta sa kanya dito sa McDonald's. So habang dyan, ay iikot pa tayo ng Central. At ganoon na nga guys, uh, mula sa Admiralty ay lumabas po tayo ng station para makasakay tayo ng minibus papunta sa McDonald's kay Miss Heidi Sacro dito sa McDonald's. So, syempre saglit lang po tayo dyan at habang po tayo ay nasa bus, ayan, gusto ko po sa inyo ipakita yung talagang uh, view ng Hongkong kasi alam naman natin na ang view ng Hongkong ay talagang puro building, nagtataas ang mga building. At syempre, iikutin po natin mula dito sa McDonald's hanggang sa makabalik po tayo ng North Point para makita po ninyo lahat ng mga dadaanan natin. Syempre, uh, syempre dumaan din tayo ng Worldwide dyan. Uh, hindi ko na pinakita sa inyo. At uh, a few minutes nga po nung time na hapon na ay syempre, naglakbay pa tayo pabalik sa North Point. At ito po ang McDonald's ay meron pong simbahan ditong Catholic Church na Saint Joseph Church. At lahat ng mga O F W o overseas worker ay yung mga Catholic dito po yan nagsisimba sa may Saint Joseph Church. At medyo malayo po sa akin to. At doon naman po sa North Point, meron din pong Catholic Church like uh, Saint Jude's naman. Kaya doon po ako nagsisimba. At uh, para hindi naman malayo kasi walking distance lang naman para sa akin. So dito po kay Kang Heidi, ang mga nakatira po dito, yung mga living people talaga, yung mga quality na mayayaman kasi McDonald's at saka mataas po sa Central. So sabihin po niyan ay yung mga high class level yung mga nakatira dito. Kasi sobrang mahal ng pabahay dito. At renting lang, mahal din. At syempre, may mga C C T V sa labas. At punong-puno ng security guard. At uh, may, talagang may quality control po ang bawat pasok ng uh, bawat uh, bahay dito. So sa atin sa Pilipinas, condo po ang tawag dito. Dito po ay apartment house po. So nandito na tayo guys at bababa na ako. At ito po yung labas ng uh, tinitirhan ni Gang Heidi Sako. Uh, tayo po ay hintayin natin siya sa labas. Yun po yung pinakita ko sa inyo. Yun po yung uh, gate ni Gang Heidi Sako. Kasi sobrang init kaya na tumabi lang tayo ng konti para hindi po tayo mainitan. Sobrang talagang init po. Uh, thirty something ang degrees. Uh, syempre, uh, hindi ka agad nakababa <laughs> kaya hinintay pa natin siya ng mga five minutes dito sa labas. At habang nga tayo naghihintay ay yeah, atin pong kukuhanan ng video itong mga nagtataas ang mga building dito sa kanyang uh, paligid. Hovercourt, yan po yung pangalan ng kanilang building. At yun nga, tapos na tayo at pababa na po <laughs> tayo mula sa McDonald's. Hindi ko na po nakuhanan si Gang Heidi Sakto kasi pandalas na rin po. Uh, nagkwentuhan lang ng saglit habang naghihintay tayo ng bus pabalik. Same pa rin po yung sinakyan nating uh, bus, kaya lang hindi wala na ako sa front at dito na po ako sa likod nakaupo. Kasi nung una nating video ay nakatayo lang po tayo, kaya nasa front po tayo at saka medyo puno na. So, ito po yung Saint Joseph Church. Yan guys. Ito po yung Catholic Church. At makikita natin po yung agri- uh, concrete o bahay dito sa McDonald is parang uh, gawa pa rin ng British economy. So, hindi yan nawawala. So, marami talagang makikita natin dito sa, especially dito sa Central, yung mga malalaking building na yan na ginawa dito nung during uh, British po ay nananatili sila dyan. So, itong area na to, pag going up to Peak, kung kukuha ka ng tram, tapos mga business uh, sites naman sa paligid. Gold Such building. Palagay ko dito nagtatrabaho yung aking alaga, yung aking yung uh, anak ni Lolo. Admiralty, yung pong makikita natin yan. At tayo po ay iikot dito sa may Chater Garden. Yan, ito pong nakikita niyong blue sa gilid ay bagong gawa lang po yan, siguro mga two years ago.
Ito po, yan. Two years ago, natapos yan at bagong gawa lang din siya. Puro mga business sites po yung mga building nakikita natin dito sa Central. So, nandyan po yung China, Hong Kong Bank, Hong Kong Bank, uh,
为保持车厢清洁，剪指甲或乱扔 垃圾，谢谢合作。
so basta dito po sa Central is kapaligid po niya ay puro mga business sites na building, mga office. At ito naman po yung Charter Garden, yung municipal, dati pong uh, Justice of Court. Pero nilipat na po yan sa Admiralty. At ito po yung China Bank na nakikita natin napakalaki. And the next po dyan ay Hong Kong Bank, na yung ating mga overseas worker ay dyan po nananatili kapag ka day off during Sundays. So nasa Central na tayo guys, at dito po tayo dumaan sa likod. At mga shopping mall na ang nakikita natin dito like H and M, uh, Prada, uh, sa loob po ng yan, ito po, puro yan mga shopping mall na dito sa Central. So dito na tayo bababa guys. At syempre, pupunta pa tayo ng Worldwide. Sisilip lang saglit, bibili ng something. Ito na po yung tram station. So nakalimutan ko po yung building na to, kung anong area ang building na to. Okay, so nandito po tayo sa bridge at ito naman po yung likod dito sa may Worldwide. Ayan, hinihintay po natin na dumating si Sir Ricky Martinini at susunduin po tayo para maibalik po tayo, pag-drive po tayo papunta sa North Point. Kaya hinihintay ko lang po siya dito sa bridge kasi nga uh, sabi niya mga two minutes pa. Kaya lalapag po ako dyan sa escalator na yan mamaya at doon ko po siya hihintayin. So, ayan na po, na-pick up na po tayo at dito naman tayo dumaan sa seaside. Dito po sa Central sa may Sheung Wan. At ito po ay nila, lalakbayin po natin yung mga pier naman dito sa side sa Central Pier. Mga pier po dito mula one to ten at hanggang doon sa Sheung Tak na pier papunta naman sa Macau. Pero tayo po, direction natin is going back to North Point, kaya sa Central Pier po yung daan natin. So dyan po sa gilid na yan ang mga pier na pinupunta natin like sa Discovery Bay, Cheung Chau, uh, lahat kinukuha natin kapag gusto natin tumawid, Lantau, yan. Dito po natin kinukuha yan.
Two thousand something.
Down payment two thousand something and then you have to pay six months.
Oh shit.
Wow. International Finance Center, I F C. That is the meaning of I F C, International
係啊係啊，finally.
Finance Center. They asking, what is the meaning of I F C? I said, they, they said, ah, I don't know. You know, you know how to go to the I F C, but you don't know what is the meaning of I F C.
Yeah. What about I C C?
I C C International Convention Center. What?
唉，唔使啦，要 search 啦。
I C C?
I C C 啊嘛，opposite side， Kowloon side 嘛，I C C。
International Convention Center. Anong tongyaw? <laughs> What?
It's the International Commerce.
Ah, because of what I know is Convention Center. Central Piers. Wow, a lot of people there.
Wow.
Look at that.
A lot of the 垃圾。
Lapsap ngayon. You see, seems like going to very dark of the earth. Ngayon, we're going to Hong Kong Convention Exhibition Center. And then, I don't have stop. But if like this, can see the car, see? Should be like this. Wow, look at that. So beautiful. Seems like we are in the Thailand, but this is exhibition center.
See guys, Exhibition Center in Wan Chai. Hong Kong Convention and Exhibition Center. So we are going out here. Look at that! So beautiful, huh? Wow! I love it. I like the, what do you call that? The clouds. Exactly, the clouds. And that's all for today, guys. Thank you so much for joining us. At syempre, from McDonald's to Central and North Point. Ayan. At naikot po natin uh, for a while ang Hong Kong. So, maraming salamat and please don't forget to hit the notification bell and subscribe na po. Salamat!